Yo, what's up mga ka-ERP? Bagong buhay, bagong pag-asa. So andito na naman kami ngayon mga ERP. Yan. So dito sa part na to mga ERP, paalis na kami dyan sa may bahay. Paglabas nga pala namin ng kanto, naghihintay na lang kami ngayon dyan ng jeep. Oh, tamang papogi pa. Woohoo! At ayun na nga, nasa loob na kami ng jeep. Yan, tamang busy lang sila. Cellphone. Dito sa part na to mga ERP, nandyan na kami ngayon sa may bandang Calamba. Bali, hahanap kami ngayon ng mga kainan or mga kantin. At doon muna kami kakain bago kami magsimula ng trabaho mga ERP. At andito na nga kami ngayon sa kantin. So ito nga pala yung mga napili naming ulam. Gising-gising, toge, tsaka ginataang manok. Bakit?
Koto.
<laughs> Je, kakain ka na, Je.
Ayun guys.
Yun.
Herb. Ito nga pala yung ulam natin.
Sarap ng ulam mo dyan, ah.
Di tayo kumakain sa mga dito tayo sa mga sikat.
Iyo. <laughs> At ayun na nga mga ERP, pagkatapos namin kumain, so syempre, re-rekta na kami ngayon sa area. At dadaan muna kami ng booth syempre, mag-picture. At ayun na nga dito mga ERP, ipapakita ko sa inyo yung booth namin. Tapos yung mga binebenta namin mga products. So which is ayan, mga ceramic, acid rain. So ayun nga pala, nakapackage na mga ERP. Yan, mamimili na lang kayo kung ano yung mga gusto nyo dyan. Pagkatapos namin magbihes mga ERP, so syempre rekta na kami ngayon sa may area. So yan, maaga pa yan, kaya wala pang gaano sasakyan. Tamad pa rin kami magtrabaho. Yan, ganito ang ginagawa namin pagka umaga at wala pang ginagawa. Je, parang tamad na tamad ka.
Kaya kayo magsipag kayo.
Ha?
Hanggat bata pa kayo, mag-aral kayo.
Oh. Oh.
Mahirap mawalan ng trabaho. Kaya ayus-ayusin nyo. Katongan ko. <laughs>
<laughs> Oh, ha? <laughs>
Local power pa yung ice cream mo.
Bali dito ang mga ERP, hindi pa kami nakakadali kasi sobrang init, napakatindi. So yan, wala pa rin ganong sasakyan, di pa napupuno ang mga ERP. Oh, late na pumasok yan. Mainit pa mga par. Maya tayo magtatrabaho dyan.
<laughs> Ha? Na.
Ayun na, nakataas yung wiper.
<laughs> Gago, pinutol kong isa, nagpa-demo kasi, tang ina, umayaw. Eh ngayon, puta, pag-angat na ng wiper, puta, ina, sira yung isa. Puta, ina, tang ina niyan, bala siya dyan.
Wasak!
Basta ako, tang ina, wala kang problema.
<laughs>
Siya lang yung nagka-problema.
Hindi ikaw.
Oo. Kaya mga customer, pag may mga customer ako, puta, kailangan kausapin niya rin ako ng maayos. Pag-usap ako ng maayos, kaya pag di niya ako binarubal niya ako, tanggal yung isang wiper. O kaya flat yung gulong. Hindi mo rin ba may flat? Oo, tang ina niya. Pinapalit ko, puta ina, 8K na, tapos di ako kakausapin. Di flat na yun.
ERP, Anong oras na? Wala pa rin tayong dali. Grabe, sobrang init. Sakit sa balat, mga ERP. Dito mga ERP, binigyan siya ng tip ng customer kasi tinulungan niya sa pagpaparking. Bale, natuwa ako kasi nakita ko yung pag-abot sa kanya ng customer. <laughs> Par, hindi lang kami nagde-demo, nagpapalit din kami ng flat na gulong. Je, tabi dyan, Je! Yan o, flat yung gulong. Yan. Dito mga ERP, yan, pinapaluwag niya na yung nuts kasi ilang oras ng flat yung gulong. Bali, yan, ganyan yung ginagawa niya. Pagkatapos nga pala nila magpalit ng gulong mga ERP, kumain muna kami. Tapos pagbalik namin mga ERP, ito, nakadali agad si Kuya Nang. Bali, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha ng customer. Mga ERP, ito nga pala yung na-avail ng customer. So ito is one deal yan. So kumuha siya ng isang ceramic coating, acid rain remover, isang pabango, saka yan, headlight restorer mga ERP. Yan yung mga nakuha ng customer mga ERP. Kung nais nyo nga palang bumili ng product mga ERP, dito lang kami sa may likod ng parking ng SM Calamba. Hindi lagi araw-araw Pasko, no? Talagang minsan may ganito talagang part, no? Ikaw, ano kayang, ano, negative ka ba ngayon?
Hindi na, masaya pa rin naman.
Oo.
Kahit ganito. Maaga pa.
Maaga pa.
Wala ng pag-asa.
Okay.
Yun ang lagi, yung tandaan natin sa buhay.
So yun mga ERP, may pag-asa pa daw tayo mga ERP. Let's go! At dito sa part na to mga ERP, bali yan, umakyat kami sa may second floor, nagpalit ng mga damit kasi pauwi na kami niya mga ERP. Bali yan, pababa na kami ngayon ng escalator. Kung umabot ka nga pala hanggang sa part ng video na to mga ERP, pwede mo mag-iwan ka ng comment kahit tuldok lang, baka naman. So yun dito, hanggang dito na lang kami mga ERP. Yan, kasi pauwi na rin kami dyan. Yan, tamang lakad kasi pasakay na rin kami ng jeep. Babu!